Hi guys, mga ka Masbate! Sumakay kami ng bangka at grabe, may super duper talagang nangyari na hindi namin inaasahan. After nga namin kumain dito sa tapat ng dagat ay bigla naming naisip na magrent ng bangka dito sa kapitbahay namin. Parang ang sarap kasi talaga ngayon maglibot-libot sa dagat, lalo na't napakainit ng panahon ngayon, kaya masarap sa pakiramdam kung napapalibutan ka ng tubig. At dahil mainit nga, kaya dinala na rin namin tong malaking payong. Sobrang nangungulit nga itong dalawa naming kapatid, kaya sinama na rin namin at magagaling naman itong lumangoy simula nung maliliit pa sila, kaya no problem kung malunod man yung bangka. Pero hindi naman kami pupunta sa sobrang malalim, maglilibot-libot lang kami at babalik rin agad. Si kuya nga yung driver namin ngayon, gusto ko nga sana ako yung magsasagwat kaso di ko raw kaya at baka abutin raw kami ng ilang oras bago makabalik. Tsaka kailangan nga raw ng puwersa pag nagsasagwat kaso wala ako nun. Kaya ayan, ako na lang yung tagahawak ng payong, mahangin kasi at di pwedeng tumagilid dahil tatagilid rin ang bangka. Mabigat kasi yung pinagdugtungan nitong payong, sinimento kasi yun ni Papa para hindi agad liparin ng hangin. Kaso pag nasa bangka, kailangan pa rin naman hawakan. Malayo-layo pa nga kami dun sa malaking kubo na gusto namin makita ng malapitan, kaya binilisan na nga ni Kuya sa pagsasagwat. Kung titingnan nyo nga ay parang napakalayo na namin sa mga bahay at parang napakalalim na ng dagat pero napakababaw pa pala. Akala rin nga namin ay napakalalim na dahil napakalayo na namin sa mga bahay, pero pag nagsasagwat si Kuya ay naaabot pa yung buhangin kaya yun di pa pala masyadong malalim. Kaya ayan, paspas pa rin si Kuya sa pagsasagwat. Wala naman kasing ibang pwedeng magsagwat kundi siya. Siya lang naman yung kaya magsagwat ng matagal. Yun lang nga, medyo mabagal rin. Mahirap rin kasi talagang magsagwat lalo na pag mabigat ang laman ng bangka. Kasama rin pala namin tong pamangkin ko na one year old pala nga pero sobrang hilig na niya sa dagat. Ilang months pala nga siya nun, madalas na namin siyang kasama pag naliligo sa dagat, kaya ngayon nakahiligan na rin. Dito nga sa parte na to, talagang makikita mo na napakalinaw na ng dagat, malakristal na ang kulay. Kaya kitang-kita talaga namin ang mga lumalangoy na isda. Siya kayong starfish at yung palagi namin kinukuhang pang-ulam, yung swaki kung tawagin dito sa amin. Medyo malalim na nga dito at parang ang sarap maligo. Kaso tapos na rin nga akong maligo sa bahay at wala naman kaming balak na dito sila maliligo. Gusto lang talaga naming maglibot-libot at matanaw magagandang tanawin dito sa dagat. At finally guys, mga ka Masbate, ay nandito na po tayo malapit sa malaking kubo. Maliit lang nga siya kung matatanaw mo sa malayo, pero malaki pala siya pag nasa malapit na. Ito nga yung nagsisilbing bantay dagat para mabantayan ang karagatan at tirahan ng mga isda. Ang ganda nga ditong maglibot-libot dahil napaka-presko at linaw ng dagat, talagang marerefresh ka. At heto na nga guys, yung sinasabi kong hindi namin inaasahan. Nang pabalik na nga kami ay hinulog namin tong angkla para huminto ng sandali. Tapos ito na yung kasunod na nangyari. Kung titingnan ay parang naliligo lang pero di ko na talaga na-videohan ang naunang nangyari dahil inoff ko na kaagad yung camera ng cellphone ko nang tumatagilid ng bangka. Thankfully at okay naman kami lahat at wala namang nasaktan dahil abot naman ng mga paa namin ng buhangin dahil kung titingnan lang nga dahil napakalayo namin ay malalim pero mababaw lang pala.
Kaya yun, kahit tapos na akong naligo ay wala akong nagawa kundi maligo na lang ulit.
Tapos na ako guys maligo, pero heto, naligo ulit kasi nga nahulog kami sa bangka lahat. Mabuti na lang nga at medyo mababaw na kaya medyo ano na, tungkad. Ito na lang tayo maliligo kasi malinaw yung dagat. Medyo kinabahan ako kanina guys kasi nga meron kami kasama mga bata, pero ano naman, hindi na masyadong malalim dito. Kaya namin malalim, kung nakasakay pa kami sa bangka pero hindi naman.
At yun nga guys ang nangyari, kaya ayan, after naming mahulog ay dito na lang kami naligo. Yun lang po guys, mga kamasbate, bye-bye!